And we are back again mga katropa at ka-riders. Yan, so for today's video, it's me again, you're the only one Pigeon Rider T V here in Puerto Princesa, Palawan. So for today's video guys is ito, itong pipe natin is maraming nagsasabing napakahaba niya guys. So ang haba nga naman talaga oh. Hahatiin natin siguro siya dito. Yan. Ito, tatanggalin natin itong, ano, itong haba na to. Yan, tatanggalin natin. So ititira natin is ito. Halos isang dangkal siguro itira natin guys. Yan. Try natin kung anong magiging kalalabasan ng project natin to guys, no? So patapusin muna natin itong ating intro. See you later. And we are back, we are back again mga katropa. Ayan, so for today's video nga is gagawin nga natin itong maigsi na. Ayan. Gagawin natin igsi is mga isang dangkal siguro guys. So gagamitin natin dyan guys is itong sander na uncle. And then itong baliktad yung ikot. <laughs> Baliktad yung ikot ng drill na to guys. So ito yung gagamitin natin guys. And then itong mga bala ng rivets. And then yung pambutas natin guys. Meron din tayo dyan bala ng barena. So yun na nga guys. Um, ito yung project natin ngayon sa ating video na to. So susubukan natin. O i-testing muna natin yung ano, sound check muna natin to guys kung may uh, kaibahan yung tunog nito maya maya pag nagawa natin na siya guys. So sound check muna tayo guys. At ito yung kanyang sound mga katropa. Yan yung tunog niya na hindi pa natin nababaklas. Yan. So swabing swabe na yung tunog niya guys. Hindi siya ganun kalakas, no? Hindi siya maano na malakas na pipe sa ganyang kahaba talaga na pipe. Yan. So hindi malakas yung kanyang tunog guys. Kaya susubukan natin kapag paiksiin natin kung mas swabe yung kanyang tunog. Babaklasin ko muna to and then tuloy-tuloy na tayo guys. See you later again. At heto na nga, kasama si Mingay guys, at babaklasin na natin to. Ikaw talaga Mingay, panggulo ka rin talaga dyan eh. So yun na nga guys, baklas-baklasin na natin to siya guys. At maya-maya natanggal na rin natin yung tornilyo and then ito ay hugutin na rin natin guys. So yun lang guys. So heto guys no, um, natanggal na natin yung kanyang muffler. So sakto twelve inches din pala yung haba nito guys. Yung mula dito hanggang dito lang ha, twelve inches siya guys. Ayan. So babawasan siya natin ng four inches. four inches yung ibabawas natin, almost dito yun guys. Almost dyan yun yung four inches guys.
Ayan. So yun na nga, dito nga.
At yun na nga guys, no. So four inches yung babawasan natin sa kanya. So bago natin siyang bawasan, sukat-sukatin natin to siya para maging pantay. Ayan, tapos guguhitan na rin natin yan siya guys, para ito yung magiging pattern natin. Para hindi tayo hirap magchamba-chamba kung pantay ba ang pagtabas natin o hindi. <laughs> At ito na ang grinder, ang grinder na mapurol. So hindi na natin to tinuloy yung pag-grinder dahil mas matalas pa siguro ang itak. Kitang-kita nyo naman guys kung gaano katalas ang itak. <laughs> Hiwang-hiwa, panis ang grinder mo. <laughs> At yun na nga, kitang-kita nyo naman, hati na siya. And then makikita natin yung kanyang mga kaluluwa. <laughs>
So, so ito na siya guys. Hati na siya guys, oh. Yun. Kapal ng fiber guys. So ang gagawin na naman natin ngayon dito guys, itong screen na to, puputulin din natin to guys. So ito na guys, no. Natanggal na natin. Yan. So ito yung, grabe, ang laki ng laman. Ito yung four inches guys. Tapos may plastic pa siya, no. Yan. So four inches, tapos ganito pa yung laman niya sa loob guys. Grabing siksik ng fiber. Bale tayo na kasi ito nag-repack guys. Ito na yung ginawa natin dati. Nirepack natin, talagang binayo-bayo natin to siya guys. Kaya ganyan kasiksik ako mag-repack. Yan. So ang haba pa guys, oh. Tapos dito guys, oh, yung kanyang hati. Solid na solid pa to guys. Solid na solid. Oh, grabe. Oh, halos din naman. So ngayon ito guys, natanggal na nga natin. At dahil magkasing size lang din sila ito, sasalpak natin yan siya guys dito.
Pagtapos natin na sentro guys, ayun, pinukpok natin ng kaunti. Tapos wag natin kakalimutan guys yung kanyang mga butas para sa rivets. Upang hindi tayo mahirapan, lagyan na rin natin yan ng palatandaan guys. Lahat ng butas na yan. Ayan, no? So lalagyan natin yan siya dyan guys ng palatandaan. Hindi yun ang hula-hula pa tayo kung saan yung butas. <laughs> So yun na guys. Gagawin natin tong mabilisan lang. Yan. Kita nyo naman guys yung mga tuldok dyan. Ibig sabihin dyan yung mga butas. Hala, sige. Hala, hala, hala. Sira na yung upuan ni mama sa labahan. <laughs> Yari na naman tayo nito guys. Yari naman ang inyong lingkod.
So ito na guys yung ating final, no. Pero hindi pa na siya pinaka-final kasi hindi, hindi pa natin nakakabit yung ano guys. Ito. Yung para dito sa kanya. Yan. Yan. So check agad natin to siya guys. I-sound check agad natin dito. Kasi napakasikip naman to siya guys. Kaya hindi naman to mabubunot basta-basta. So sound check agad natin siya guys, no. Check agad natin siya guys. Yung kanyang Alright. Sinalpak na natin guys. Ayan. Sound check agad guys. Sound check agad. Alright. Sound check agad guys. Sound check natin siya guys. So ito na yung kanyang tunog guys. Parang walang nagbago naman. Maiksi man o mahaba siya, eh parang walang nagbago. May nagbago guys. Yari tayo nito. Kapag minor lang pala siya matahimik guys. Ito guys, oh, saglit lang. So ito na siya guys. Yan. Kapag minor is tahimik lang. Tahimik lang kapag minor guys. Pero kapag iano natin, namumunit guys. Yari. So namumunit siya guys. Ngayon maigsi na yung kanyang ano. Pero ang swabe. Swabe sa pandinig. Minor siya is hindi siya ganun kaingay. Hindi siya kaingay. So iti-test drive natin siya mamaya guys. Alright guys. So yun na nga. Na drive test na natin siya. Pero maiksi kasi ito eh. So sa sunod na lang siguro na mga video natin guys, no? So i-drive test natin siya ng long ride siguro. Or mag short ride lang tayo, no? So baka mag tatlong poste lang tayo dito guys. Tapos susubukan natin kung maganda yung kanyang uh, performance, no? So sa kanina, napansin nyo is hanggang siko, no? Ngayon is ang laki ng pinagbawas niya. four inches yung binawas natin mula dito guys hanggang dito. At least nandun pa rin yung kanyang tatak na Akrapovic. Yan. So yun na nga guys. Hanggang dito na lang siguro yung ating video guys, no? So naging maangas na naman si Polyet the Rouser natin guys. Pinaangas na naman natin siya guys, no? So yun na nga guys. Uh, bale, i-check up ko na lang sa kanya yung ano, yung kanyang um, electric starter. Hindi na naman gumagana eh. Nagtatampo siya kasi mayroon na naman siyang karibal guys.
May karibal na naman siya. Isang click one two five. So yun na guys, yun lang. Yun yung ating <laughs> ginawa ngayong araw na to. See you to the next video guys. It's me again, you're the only one Pigeon Rider T V here in Puerto Princesa, Palawan. And don't forget to like, share, and subscribe. Ang nagsasabing, ride safe to all guys. Keep safe always. Babush!